Laban na, panibagong araw, panibagong tuklas.
Mga
Mga Lods, meron nga kaming bago natuklasan ngayong araw.
nak
Nakikita nyo ba yung mga manggang yan?
mer
Meron yan dito sa ating lalawigan.
at
Pwede kang magkaroon ng ganitong uri ng puno dyan sa inyong bakuran.
halik si
Kayo, samahan nyo kami sa aming patuloy na pag-iikot dito sa Nueva Ecija. Ay muli kaming bumalik dito sa bayan ng San Antonio.
ay bi
Bibisitahin kasi namin ang aming kaibigan dito sa barangay ng Buliran.
nan kung
Nandito kasi yung farm niya kung saan siya ay nagbebenta ng iba't ibang uri ng grafted seedlings, mga bihirang puno na dito nyo lang mabibili.
yung mga di
Dito nga yan sa M H S Farm.
sa
Saktong-sakto naman dahil tanghali na ay sabay-sabay na kaming nananghalian.
ay et
Ito nga't kasama na namin ang aming kaibigan na si Kuya Mark Soriano.
pinag
Pinagsaluhan na namin ang napakasaganang tanghalian kung saan nag-ulam kami ng talong, ng tinapa, ng okra.
kung
Meron din diyang grilled bangus, may chicharon, may itlog na pula at lechong manok.
may tam
Tamang kwentuhan nga lang kami habang nanananghalian. Nang makapagpababa na nga ng kinain, saktong-sakto at magha-harvest sila ng kanilang mangga.
nang sak
At alam nyo ba mga Lods, ang manggang ito ay hindi pangkaraniwan dahil bukod sa malaki ang sukat nito ay talaga nga namang napakatamis.
dahil at
At ang tawag nga nila dyan ay Golden Queen Mango.
alam
Alam nyo ba mga kababayan na ang manggang ito ay nagmula pa sa bansang Thailand?
yes
Yes Lods, kaya hindi nyo to basta-basta matitikman.
mal
Maliban na lang kung meron kang sariling puno.
ma
Makakabili nga kayo ng puno dito sa M H S Farm na pwede nyong itanim sa inyong mga bakuran.
na
Kung gusto nyong bumili, ilalagay ko sa caption ang kanilang official page.
kung pwede
Pwede kayo makipag-ugnayan sa kanila. Kung maraming puno kasi ang inyong bibilin, pwede nila yang i-deliver.
kung ay kung
Kung tinatanong mo naman kung magkano ang puno, nasa limandaang piso hanggang isang libong piso, depende sa rami.
na ay
Ayan nga at nag-e-enjoy na mamitas ang mga sisiw.
na
Napakasipag nga raw mamunga ng punong ito. Pag nagtanim ka nga daw nito, dalawa hanggang tatlong taon lang, mamumunga na ng ganito kalaki yan.
pag mam gra
Grabe, tingnan nyo mga Lods, napakalaki. Sa itsura ay aakalain mong maasim din yan.
sa pero
Pero pag natikman mo, naku Lods, magugulat ka. Nung una nga rin namin itong natikman, hindi kami makapaniwala na may ganitong uri pala ng mangga.
na first kaya
First time kasi namin makatikim. Kaya ikaw Lods, bumili ka na ng puno para pagdating ng panahon, ikaw na ang magbebenta ng masarap na manggang ito.
para
Sa ngayon kasi kahit sa palengke, hindi ka makakabili ng ganitong mangga dahil nga sobrang bihira pa lang ng ganitong puno.
sa da per
Perfect na perfect nga din ang Golden Queen Mango sa masarap na alamang.
ay
Ayan nga si Pugay na talaga nga namang ganado.
walang
Walang bahid ng mukasim. <laughs> Tsaka alam nyo mga kababayan, ang maganda rito sa Golden Queen Mango ay napakalutong kaya nakakaganang kumain.
ay isip
Isipin mo pag meron ka ng ganitong puno sa inyong bakuran, sigurado lahat ng makakatikim ay hahanap-hanapin.
panigurado na
Napakaraming iba't ibang uri ng puno ang ibinebenta ng M H S Farm. Mga grafted seedlings, mga hindi pangkaraniwang puno ng prutas na dito nyo lang mabibili.
mga mga na
Hay, ang galing!
lum
Lumibot lang kami pero natikman pa namin ang bihirang uri ng manggang ito.
gra dahil iba kaya
Grabe, ang sarap kainin dahil hindi maasim. Baka talaga, Kuya Mark. Kaya sa mga kababayan namin dyan na gusto makatikim nito, Puno na muna ang bilin nyo. Shoutout nga pala sa lahat ng mamamayan ng Barangay Buliran at sa lahat ng mga taga San Antonio. Ito po muli sa S K Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur. Sa ngalan ng mga sisiw na si Modiaco, si Pugay, si Osep at si Dugong na may hawak ng kamera. Samahan nyo pa po kami sa mga panibagong tuklas. Maraming salamat sa pagsama hanggang sa muli. Paalam, ingat and God bless. Laban na!